Hi guys, this is G, isang trabahador sa Taiwan. Ngayon naman, ang explain ko naman ngayon, topic natin today is paano ako nakakuha ng lisensya dito sa Taiwan na wala akong kaalam-alam magmotor sa Pilipinas at wala akong kabalak-balak kumuha ng motor sa Pilipinas. Alam niyo bakit? Since high school, yung mga kaklasmate ko may mga motor, ay nagtatanong, bakit ikaw wala kang motor? Nakikita ko sila may galos and natatakot ako kasi sobrang dami sasakyan sa Pilipinas, lalo na sa Manila. Kaya wala rin akong balak. Hindi pa kasi uso ang automatic <laughs> nung high school ako. Kaya takot din naman ako. Hindi ko talaga siya gusto. Maganda kasi convenient pero hindi talaga. Kaya nung nag-apply ako dito sa Taiwan, 6 years ako sa company ko, sa ikabilang company ko noon, sa ibang lugar. Hindi ko rin binalak kumuha ng lisensya or sasakyan ng motor. Hindi. Yes, kasi may bus naman kami. Kaya ba't pa ako kukuha ng motor? Is hassle naman. Kailangan mo mag-park, kailangan mo pa ng ganyan, dami pang iniisip. Di katulad sa sakay ka lang ng bus. Hassle, walang hassle ka. Pero nung dumating ako sa point na parang, ang sabi nila kasi once na nagka-lisensya ka dito sa Taiwan ng driver's license ng motor, pwede mo i-convert through Philippine na lang. Kaya doon ako nagsumikap na malaman kung paano ko kukuha, paano kami makakuha ng license dito. And yun, hindi siya basta-basta kasi kailangan mong mag-review. May application sa Taiwan na kailangan i-review yung sandamakmak mo re-reviewin at ilan lang naman ang pipiliin nila dito para makuha. Ganun siya kahigpit dito. Hindi siya basta na katulad sa Pilipinas na may fixer, hindi uso yun dito. Kasi once na may merong ganun, makukulong ka, hindi pwede yun. Madaming batas sa Taiwan na hindi mo pwedeng gawin. Lalo sa mga illegal na sa mga ginagawa mo maling ano mo sa kalsada, makikita nila sandamakmak yung camera dito. Kung hindi man yung camera, yung katulad mo sasakyan o motor, pwede ka nila isumbong. Kasi bawal talaga magkamali ka dito. Kaya nung nakapag-schedule na ako ng exam, nag-schedule ako ng online kasi bago na yung patakaran ni Taiwan yun. Naka-schedule na ako ng 1 month before. Nag-review na talaga ako na maigi kasi sabi nila mas okay pang makapasa sa exam habang kung sa actual naman, kailangan mong kahit paulit-ulit okay lang. Kasi once na hindi ka nakapasa sa exam, retake ka naman. Yun, nakakalungkot kasi once na nag-retake ka, ibang exam na mangyayari dun sa bibigay sa'yo, mas mahirap na siya. Kaya nung nakapag first take ako, kailangan mo talaga mapasa in, nakalimutan ko ilang item, basta 86%.
7 lang mali mo para makapasa dun sa exam na yun. And kanya-kanya kayong computer. And hindi ka pwede makadaya <laughs> kasi may nagbabantay and then makikita mo talaga i-score mo dun. Once na kinlik mong okay yun, kita mo na kung ilang percent ang pasado at malalaman na nila kung pasa ka o hindi. And once na nakapasa ka dun sa exam, yung nakapasa kami, sobrang thankful kasi <laughs> nakapito lang mali ko. And thanks God kasi nakakaiyak. Iba yung experience na naramdaman ko lalo nakakuha ako ng license dito. Yun nga lang, dun sa actual, kala mo napakadali. Hindi pala siya ganun kadali. Na kailangan mo siya na pag-aralan mo talaga. Ilalagay ko na lang dun sa video na hindi siya kala mo napaka-easy dun sa labas. Once na nandun ka na sa loob, sobrang hirap mag-balance. Hindi talaga siya ganun kadaling gawin. Kaya nakapag third take ako nung hindi ko talaga siya tinigilan hanggang hindi ko siya nakuha. And thanks God, 2023 nakuha ko ang driver's license ko for motor. At ito na yun. Nakuha ko siya. Nakakatuwa and nakakaiyak kasi pinaghirapan mo siya. And pwede mo siyang i-convert sa Philippine. Kaya hindi ko na kailangang mag-ano sa Pilipinas na kumuha and just convert ko lang. Papakuha lang ako sa Teco ng English version para makakuha ko ng sa driver's license sa Pilipinas. Pero hinihintay ko pa rin ang Teco baka sakali yung ano namin dito. Baka mag-open sila kasi last last time naka-open sila and yung katrabaho ko nakakuha siya, pina-convert na niya sa pinaka-Philippine na talaga. Pero nag-exam pa din siya katulad sa Pilipinas. And medical, and nakuha niya agad yun. Siguro mga ilang buwan lang din, and nagbayad lang din. And yun lang hinihintay ko. Kung ayaw, hindi ko pa rin mahintay yon sa Pilipinas, papa-convert ko na to. Sa mga balak gustong kumuha ng license dito, kung wala pa kayong license ng motor, dito na kayo kumuha, mag-aral kayo mabuti, and good luck sa inyo. And sobrang nakaka-flattered kasi sa ibang bansa nyo pa nagawa yung legal at sobrang hirap na exam. And malalaman mo talaga yung mga dapat at hindi mo dapat gawin sa kalsada. Kaya sa mga gusto magmotor dito, magpapa-convert lang kayo. Pag-aralan nyo ang kalsada dito sa Taiwan dahil ibang-iba ang kalsada sa Pilipinas at dito sa Taiwan. Kasi sobrang higpit nila at mag-iingat kayo kasi ang daming signage na may nakadikit dito at sandamakmak ng camera. Lalo na yung mga overspeeding dyan, mag-ingat kayo, napakamahal ng <laughs> yung multa dito, sobrang mahal. Doon pa lang nga sa signal light, may pera na sa pagtawid pa ng lahat. Sobra mahal. Kaya ingat kayo lagi. Ako nga pala si G, isang trabahador sa Taiwan. Kaya ingat kayo palagi. At sa mga gusto mag-abroad dito sa Taiwan, tara, punta na kayo dito. Paalam.